Teachers Dignity Coalition. Ang national chairman nga po nila si Sir Benjo Basas. Magandang umaga, Sir Benjo.
Yes, Ma'am Cha, magandang umaga po. Magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig.
Ayan, magandang umaga, Sir Benjo. Ito, dito nga po sa pahayag na ibinigay ni DepEd Secretary Edgar o Ed Angara, sinasabi po niya na dumarami daw po yung bilang ng mga teachers na nangingibang bansa at mas pinipiling doon magtrabaho. Nakarating na po ba sa inyo ito at may datos po ba kayo?
Yes, ma'am, definitely nakarating po sa amin, ano, at araw-araw po ay may nakikita akong nagpapaalam, nagdiligpit ng uniform, no? Pinapakita yung kanilang ticket or yung contract, no? Unfortunately, wala po tayong datos po ngayon. Ano? Ang latest lang po ay last year, no, na naglabas po during the Senate hearing for DepEd budget po ay binanggit po yun ni Senator Villanueva, no, na binabanggit niya ay in the last 3 years ay 1,500 yung average, no, na umaalis annually, no, and that was 2023 po, no. So patras po yan, so mga 2021 ang binabanggit niya, no. Pero ngayon na I'm sure, no, mas mataas na po yan na, Ma'am Cha, kasi sa amin mismo sa eskwelahan ko lamang, no, meron kaming this month lang po, no, dalawang teacher na lumipad po, no, papuntang US at nag-resign na, no, sa Department of Education.
Oo. Since wala po kayong datos na hawak, dito po sa mga kakilala nyo mismo na teachers, for sure, ang dahilan niyan, ano, Sir Benjo, ay dahil dun sa mababang pasweldo na meron tayo dito sa Pilipinas. Pero saang mga bansa daw po ito, itong mga kakilala nyo mismo, nagpupunta?
Ang pinakamarami, Ma'am Cha, nasa US talaga, no, nasa Amerika po, no? Pero may members din po kami na meron po sa Thailand, no? Meron po sa India, meron sa Singapore. These are ano po these are actually ano, bago sila umalis, sa mga active members pa ng TDC po yung iba dito, no? Kaya nakukuha po <laughs> namin yung mga info. In fact, we have a group, no, na dedicated, no, for this matters po.
Oo. Itong exodus ng teachers na binabanggit po ni Secretary Angara, ang sinasabi niya, meron daw mga study tours lang na iniaalok dito po sa mga teacher natin. Pero dito sa tour na nangyayari, hindi na bumabalik yung mga guro. May ganong mga balita po?
Well, meron din pong ganyan, ano, exchange program na sinasabi, pero wala namang kapalit talaga. No? Tapos kasi kung exchange program or study tour, eh, hindi sila dapat, no, magre-resign sa DepEd, no? Pero ang talaga pong nagre-resign, eh, no, yung mga teacher po natin, eh, no? May isa akong kausap na division office, no? Last, neto lang, no? Last parang few months ago, no? April or May, no? Na ang binabanggit po, eh, around 50 na, no? From that division alone po, no? May 50 na mula January na nagpaalam. So medyo <laughs> mabigat po ito, malaki po ito, no? Pero tungkol po din sa binabanggit na study tour, eh parang ano naman, di ba? Para namang ano bang pwede nating pakita dyan? Parang scam naman, di ba? Hindi naman scam, no? Kundi it's a scheme, no, na medyo hindi naman din totoo, no, kung study tour. Kasi pagdating naman nila sa kung saan bansa sila, eh, nagtuturo naman talaga sila. May full employment naman po talaga.
Oo. Ano ang assessment nyo dito, Benjo? Ito ba'y nakakaalarma na ngayon?
Mano Ted, no, last year pa lang talagang binanggit na ho namin yan, talagang very alarming, no, considering that itong mga umaalis po, no, mga ano po, no, mga ito yung mga achievers dito, no, na masasabi po natin, no, mga master teachers, no, mga nakatapos ng master's degree or even PhD, no, yung iba mga seasoned teachers na po ay pinagpalit nila yung kanilang pagtuturo sa Pilipinas, no, for well US, no, employment, no. Mano Ted, i-relate ko lang, ngayong umaga lang may kausap ako, no, sakto nga yung tawag ninyo, no, may kausap ako na isa naming member galing ng Cavite, no. Ang sweldo niya ngayon, ano, nasa 300,000, no, a month, no. Yun yung kanyang sabi niya, round up pa yan, no, rounded up pa yan. So <laughs> ibig sabihin, compared to 28,000 sa Pilipinas, nasa sweldo siya ng 300,000.
Saan lugar ito?
Abay, ang laki po ng difference.
Saan lugar yung 300,000?
Sa US din po.
Sa US, okay. Sige, so to address this problem, itong binabanggit mo na nakakaalarma, ano ang dapat gawin ng DepEd?
Well, mainly meron po tayong tatlong ano, no, Mano Ted, merong tatlong dahilan. Una, yung sweldo, napakababa talaga ng sweldo, no. Pangalawa po, ang bigat ng trabaho, no, sa atin sa Pilipinas, yan, pag-uusapan ngayon yan. At pangatlo, eto medyo malungkot, no, pero toxic, no, yung working environment po, no, based on our interviews po, no, sa ating mga kapatid na guro. Yun yung tatlo. At mukhang kailangan i-address ito. Siyempre mainly yung economic, no? Parang phenomenon ng OFW. Wala naman po siguro Pilipino na pipiling mahiwalay sa pamilya, no, para magkaroon ng maayos na buhay, no? Kahit hindi naman siguro 300,000 eh, 'di ba? Masyado nang mataas 'yun, ano po, no? Kung hindi naman <laughs> po siguro 30 mil lang yung sweldo ng ating teacher dito, hindi naman mag-aalisan, ano po. So yun po yung una, no?
Okay.
At ayusin din po, no, yung working condition, ano, ng ating mga teacher, no? We've been fighting for this, no, for the longest time, ano po. And even ito pong uri po, no, nung pagpapalakad rin sa DepEd, especially in In school level po. No?
Okay.
Sana makita ito ng ating Department of Education, ng ating secretary.
Sige. Last point lang, Benjo, toxic environment. Bakit?
Yeah, yung kausap po namin, no, talagang una mabigat, no, yung trabaho, no. Tapos yung mga katrabaho ay hindi nagkakasundo-sundo, no.
Aha.
Merong mga konting, alam niyo sa atin na Mano Ted, konting usapin ano na maliliit na pwedeng pag-usapan eh napupunta sa mga kaso, no, napupunta doon sa mga child abuse cases, no.
<clears throat> Okay. Mhm. Okay.
So napupunta doon sa mga administrative charges, no, between and among, no, our teachers and school leaders, no, mostly mga school leaders, no.
Okay. <clears throat> Okay.
Yung kausap ko po kanina, yan ang kanyang pinakamalaking issue.
Okay.
In fact, hindi pa yung economic, hindi pa yung bigat ng trabaho. But we don't want to highlight sana this, no.
Mm, mm.
But syempre, kailangan naman talaga <laughs> natin pag-usapan at i-confront, no, yung mga problema po na gano'n.
Okay, sige. So kami ay sana pagbigyan kami ni Secretary Angara sa panayam para nga maipahatid natin tong inyong sentimientong ito. Salamat na marami, Benjo, sa iyong panahon sa aming programa this morning.
Yes, Mano Ted, no, maraming maraming salamat po. Good morning.
Thank you. Si Benjo Basas po ng National Teachers Dignity Coalition.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.